Affected talaga kami ng pandemic. Sa mga projects namin, imbes na one month, two months matapos, nahila ng one year kasi hindi pwede na ipasok lahat yung mga tao sa social distancing. Tapos wala nang project. So wala kaming kita kasi yung dapat na profit namin, ginamit na sa pagsweldo ng mga tao na na-extend.
Malaking kawalan sa mag-asawang Marilou at Ramon ang pagtumal at kalaunay paghinto ng kanilang electrical construction business. Wala silang nagawa kundi gastusin ang kanilang ipon. Maging ang pensyon ni Marilou, maitawid lang ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan sa gitna ng pandemya. Bagamat may mga trabaho na ang dalawa sa kanilang mga anak at nakakatulong na sa kanila, kailangan pa rin ng mag-asawa na matugunan ang mga bayarin ng matrikula ng isa pa nilang anak na nag-aaral pa.
Discouraged talaga kami kasi hindi natin alam kung kailan matapos yung pandemic. Pero every night, every morning, nagpe-pray ako na Lord, kahit na maliit na project lang basta meron. Strengthen niya yung faith ko, yung faith ng asawa ko.
Sa kabila ng pagkabahala sa kanilang kalagayan, pinapalakas ng palabas na The seven hundred Club Asia ang pananampalataya ni Marilou.
Nakinig ako sa mga testimonies. Nakita ko rin yung Operation Blessing. Doon ako na-bless. Maraming tinutulungan ang Operation Blessing. Na-encourage akong na magbigay sa seven hundred Club.
Ipinamalas ni Marilou ang kanyang pananalig sa Panginoon sa pamamagitan ng tapat na pagbibigay sa gawain ng Diyos.
Masaya ako basta maka-extend ako ng help. Meron din Bible story about yung byuda nga. Masaya si Lord doon kasi nagbigay siya kahit na walang-wala na talaga siya. At saka na-realize ko na kung ako mahirap, nakikita ko naman sa mga testimonies na iba, may mas nangangailangan pa. Kaya kung ano man yung pwede mong ibigay, ibigay mo kasi in our struggles, God will always provide. In our challenges, God will always comfort us.
Tunay ngang ang sinumang umasa sa Diyos ay di kailanman mabibigo. Naranasan ito ni na Marilou at Ramon nang pagpalain ng Diyos ang kanilang negosyo sa kasagsagan ng pandemya, na ipagpatuloy ng kanilang anak ang kanyang pag-aaral nang matustusan ang tuition fee nito sa kolehiyo.
May ipapagawa, may project dito, kahit konti lang, ina-encourage ko yung asawa ko na, answered prayer yan, yan ang hinihingi ko kay Lord parati. So, nakapagbayad ng amortization sa sasakyan, nakapagsahod ng mga tao, yung thirteenth month, nabayaran din namin yun. Nagpasalamat din ako na, Lord, you gave me this much, I will also give back to you what you have given to me.
Naging mas tapat si Marilou sa pagbibigay ng monthly donation sa C B N Asia.
I am encouraged all the more to give para maging instrument naman ako sa ibang tao na nakahelp sa kanila. We have to pray na bigyan tayo ni Lord ng grace to serve through giving. Kasi pag magbigay tayo, it will result to thanksgiving.